At ito na naman yung episode natin na Spearfishing Adventure mga lods. Biyahe na kami ngayon ni Master Din. At ito, umabot na kami sa Babatngon Leyte. At syempre, shoutout muna kay Master Rapi Spearfishing, kay Master Rinan Fishing Adventure, kay Master Beer Spiro, kay Master Larams Lalo Pachero, kay Master Panaboy T V, kay Master C Adventure P H, at kay Master John Fishing T V. So maraming salamat sa inyo mga master at sa mga silent viewers dyan. Kaya rin nanonood mga ating videos at ito si Master Din Fishing Adventure yung kasama natin mga lods. At ito na gaano namin para mag-dive at ito na nga. Let's go na mga idol. So ito yung first fish or nilalang na nakita natin mga lods. Isang sea mantis. Grabe ang mahal pa ng version nito. At hindi ko rin siya napana dahil nasa may mababaw lang ang hirap ng pwesto. Kaya sinubukan ko pa rin kunin. Ayun, di tinamaan ang mahal pala ng presyo yan mga lods. At dito tinawag tayo ni Master Din. Isang, ano sana yun? Itong at ito. First fish natin. Isang samaral mga lods na good size na. Magandang umpisa sa ating pamamana ngayong gabi. Dito kami ngayon ulit sa may Babatngon Leyte. Sa spot namin dati, pero iba na rin yung pwesto na pinamana natin mga lods sa teto. Isang bagulan na maliit at isang tagbago. Siyempre mapalain natin yung mas malapad mga lods. Sa pulutang tagbago pa. Pangalawang isda sa gabi nito ay isang barred spinefoot mga idol. Ito mga lods, isa na naman tagbago, ayun o, makatambay lang sa pulkan isda ka.
Ayos na ayos yung mga isdang nahuhuli natin. Sa area na to mga idol, mga good size na. At dito, isang siri yung pinara natin. Ito yung sinasabi natin na pagsagana yung isbat ay pipili tayo ng mga medyo good size na mga lods. At hindi tayo kukuha ng mga maliliit. At ito, kitong na naman or samaral mga lods, ayan sa pol mga idol. Mapakarami kaya tayo kung ganito talaga yung spot dito. Hanap na naman tayo mga lods. Ito na, kita tayo ng isang triple tail wash. Pero hindi na natin kinuha. At dito mga lods, isang kanuping. Pinana natin. Pero hindi na tagusan ng shop natin mga lods. At pinalitan na lang natin para pulutin. Kasi natamaan pala siya sa buto, kaya pinulot na lang. Good size na rin at hindi, hindi na magkakalat o maghiwalay. Pag tinola na ito, isasabay lang sa tinola, isa mupukbuko o yung mga bago lang maliliit na hindi naman lumalaki mga idol. Hindi na rin natin pinalagpas yan. Hindi naman kasi lalaki yung kagaya niyan. Ito isa naman parrot fish to mga lods. At hindi naman talaga ito bawal. Ayan sa pool mga lods. Yung commercial fishing, yung pinagbabawal mga idol na hindi natin alam na mas marami pang parrot fish yung hinuhuli ng mga yan. Ayan. So next time natin. Ito, isa pang-ihaw mga lods. Oo. Kilala sa tawag sa amin na panggisan. Hindi pa nakuha. Nahirapan pa tayo sa ito na. Pang-ihaw mga idol. Makakaubos na rin ng isang plato yan pang tinipid.
So shoutout pala sa mga silent viewers natin dyan. Sana naman makapag-subscribe kayo at makapag-like and share mga lods. So ito isang samarang mga lods na nakahiga lang sa pulkang samarang ito. Ito yung isang klase ng samarang na sobrang amo. Hindi ito nagpapahabol na gaya ng chowam. Good size na mga idol. Ang lapad na. Yo. Maraming salamat ulit kay Master Dude Fishing Adventure na nadala niya tayo dito sa magandang spot na ito. At ito, isang tagbago or you know, mga lods. Ang hirap ng pwesto. Pero pila na natin, tapos iniwan muna natin yung pana at pinalitan mo naman kasi sumabit yung shank niya. Eto. Pinanikot na natin mga lods para lumabas na sa butas. Ayan, pag hindi kaya ang hilain, ikanikyukin mo muna. Malaki na rin mga lods. At sa mga silent viewers sa atin, shout out sa inyo at sana makapag-subscribe kayo sa ating munting YouTube channel mga idol. At God bless po sa inyo lahat. You know. At dito mga lods, hanap-hanap na naman. Ang isdang hindi na videohan mga lods, pero napana rin naman. Ayan, isa na namang tagbago. At binigyan pa tayo ni Master Din Fishing Adventure at shoutout pala Master Fishing Adventure at binigyan tayo ng S D O five Sovereign Flashlight tsaka charger. Ayan, isang seven eleven Club. Nakawala pa. Hindi ko kasi dinadakop yan mga lods kasi yung nalagyan natin ay nasa bewang lang. Kaya pinapana natin yan at pinabali yung mga kagat niya. Baka makagat tayo.
Wala kaming pakialam!
At dito mga lods, tignan naman tayo. Ayun, may isang hinog. Ginawa muna natin yung sea urchin. At eh, pinana natin at hindi natin nakuha sa unang pana. Kaya pinalikan natin. Andyan lang siya pero hindi natin makita. Yun. Pila na ulit natin. Hindi pa rin yan nakuha mga lods kasi nakadikit talaga siya sa bato. Kaya eto na. Pangatlong attempt. Lumabas na talaga siya. Inaayos na muna natin ang pwesto. Tapos sa puntang isda at ah, grabe, tatlo pana. Tatlong tira mga lods at yun lang nakuha. Okay lang, oh. Malapad na naman siya mga idol. Libre-libre na to. Oh, ulam sa ilang araw na iuwi natin. Dito mga lods, habang pabalik na tayo sa pinaglaruan natin ay bumanat na naman tayo ng ating best friend sa Maripipi Island, ang isang kulambano or soldier fish. Ang sarap sa inihaw nito mga lods. At ito isang isdang maganda yung kulay o Moro Manila kung tawagin sa amin. Good size na rin, kaya di na natin yan papalagpasin. Sa pulkang Moro Manila ka, iuulam muna kita ha. Ang sarap nila sa tinola mga lods. Dito, isa na namang tagpago. Sa pulkang hinog ka. Nakadikit pa siya mga lods, hindi tumago, tumagos yung shop. Pero ayan, nahuli rin siya. At hindi na rin nakawala pa. Ayos na ayos talaga yung spot na ito. Sana makabalik kami ni Master Din dito ngayong linggo. Uh, next live natin, ito. Yan, isa na namang tagbago mga lods, pero hindi yan na tamaan o nalasgasan lang at ayun, no? Ginawa ka na lang para videoan. Nakawala tuloy yung isda. So ito, ang daming hito mga lods. Sarap sana ito pang paksiw. Pero pas lang muna.
Kasi sa dami, ganyan ay mahihirapan tayong panain yan isa-isa. Malaki muna kayo na husto. Pati ito nakapana tayong lapu-lapu mga lods. Pero iyon na natin munang panain bago videohan kasi baka tumakas. Sayang naman, ang laki pa. Mga three hundred grams to four hundred grams na to mga idol. Ayan o, malaki-laki na rin yan. Good size na. Baka magkakalahating kilo pa. Mas malapad pa sa kamay natin. Ayan. Next na naman mga lods. Yung spot pala natin mga lods ay matinding lakaran. Kasi mababaw siya. Tapos malayo pa yung umpisa niyo. Lalango yan. Ayun, parrot fish na naman mga lods. Malapit tayo ditong kumahon. Pabalik na kami. Ilana pa rin natin yan. Yung still fishing naman. Eh basta hindi lang yung mga kompresor na nanmamana tapos gumagamit ay illegal po yan. Eto, sustainable yung spearfishing para sa mga free diving lang. Kasi hindi natin yan inaabuso at ilang piraso lang din naman yung kinukuha natin. Tsaka wala namang batas na pinagbabawal tama yan at nakadepende na yan sa ordinansa. Kung mayroong ordinance yung lugar niya. So ito, isang samaran. Yung nakita na naman natin mga sa teto na siya. Sa pulpang samaral ka. Yan, nakadali pa tayo na sa samaran mga lods. Mga good size yung samaran dito. Kahit maraming namamana. Pero yun sa pinunta namin spot ni Master Din ay kaming dalawa ng pumunta. At ang yung iba ay pumunta na sa may isla. So ito, umaon na kami mga lods at umpisahan na naman yung lakaran. Time check is nine thirty. Tapos maglalakad pa kami mga lods. Yun Master Glenn. Papunta dun sa motor niya na mga ten to fifteen minutes siguro. So ito na nga, time check is nine fifty na. Malapit na kami sa Motor ni Master at ito na, dumating kami is nine fifty-three. So nagkape muna kami dito mga lods bago umuwi. At ito na pala yung mga huli natin mga lods. Ang dami rin ng grasya ng Panginoon sa atin. Ay nakakapagod, ay sulit naman. Dahil sa mga huli natin at maraming salamat kay Master din sa isang parrot fish. Binigay niya na lang yung isa dyan. At ito inihaw natin yung mga lods, yung parrot fish. At ito na siya. Nagprito din tayo nitong mga lods at hindi ko na na-videohan. At meron din tinola pero uh, ay ito pala yung pinaksiw.
So, ito na pala yung tinola natin, mga idol. Uh,
Kasayin na yung crab.
uh, inihaw natin yung mga parrot fish at ito, pinaksiw natin.
Sinama na rin natin. Kainan na ito mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo.
Ito yung ulam natin.
God bless po sa inyo lahat.
Ito pa yung tinola, yung ulam naman.
Mag-ingat po kayo. So ito na yung tinola mga lods. Ito lang yung natira. So huwag kalimutan mag-like, subscribe, share mga idol. Paalam, see you next video.